Yan, uwiin na kami guys. <laughs> Tapos na ang tapos na ang saya. Uwian na. Ayan.
Take out mong magabat. Take out mo. Take out mo na dyan. Masaya ba kayo lahat?
Masaya ba kayong lahat?
Yes. Ba't pilupat ko na?
<laughs> Lumamiisan na ko ah. Aro mabiin.
<laughs> Nagsusukot.
<laughs> Upat, malaming ka pa eh.
Basta.
<laughs> Nag-igurot naman eh. Ilocano damot amin agajay. <laughs> Igorot dance.
Sawi din.
Ayan.
Ah, dagiti dagiti grupo tin nakipunsyon.
<laughs> Gawin da kita na panagponsyonan.
My goodness. Punsyon is real.
<laughs> Dagsan sa amot tawit mo na kung. Nagdagsan sa amot.
Uy, ano yun?
Ang layo pa doon, oh.
Pa, inya pa di ma.
Diyan mo pa yun niya papanananay tanak ko. Ang damo kumaid to.
Damang, mat ma, di ma.
Ang damo siguro.
Uy, scam yan!
Ala.
Alam mo ba, alam mo ba kami ni ano? Tubos na ano yan? Tubos na dito ni Ate. Punta namin dito ni Ate, dito kami na gano'n kasi ganun, ganun kami.
Scam daw. Sapman, sapman. <laughs>
Yung pala tinuturo niya.
Ay, nako, tinotoro na nga niya eh. <laughs>
Pasaway! Sila nag-ahap. Kala niya itong refilling, hinahanap niya pindutan.
Talagang ginagano namin yan. Akala namin dito sa labas.
<laughs> Nakakatawa talaga si G. Si G at saka si Leo ang ano, ang mm, pakpakatawa namin pero wala si Leo.
Wawa naman tong aso. At least nagsubukan ng
<laughs> May may sa J ko, ah, buro. <laughs> May may sa lalaki.
Oo, nagsubukan yung tibay ng Taobao. Sige nga, Taobao to.
Ay, nakuha na nila yung tau taubaw nila. <laughs> Kaya bagim ding nalamon. Taubaw mo nga kasi dyan. Ay.
Lakon na.
Mm.
Taobao?
Kasi jay mo laang. Langana.
Batit lang iti, batit lang iti kwa.
Tihil na.
Ano may ano dito?
May maya mo lang. Ala.
Aji kwa, aji.
Bye-bye!
Maysa, nakakarta.
<laughs> Ay, kaya pala eh.
Taga dito to eh. Ah, mayaman. Ano nangyari sa...
Anong nangyari? <laughs> Ala, nakadado nga donor mo. Ang dami mo nang...
Hindi.
<laughs>
Hanapin talaga.
Ah, ay, naku.
Sayang ng siya.
Ah. Ow! <laughs> Anong mapagawidan na? Ala! Majoret! Wow!
Tigideng. One, two, three, tigideng.
<laughs> Sige!
Tigideng.
<laughs> Majoret! <laughs>
Walang.
Sige pa! Sige pa! Sige pa! Majoret pa!
Sino hihintay? Tara na.
Agalala.
Di ba ang saya ng Christmas natin?
Mm. <laughs> Okay.
Kahit, kahit ang layo, basta ano, naka, naka-option.
Mm.
Sige lang. Nab- nabusog na.
<laughs> Nabusog, nagsaya ka pa.
May pa. Ano yung kabil, yung kabil medyo may isang tinapay sa Imbaga, intad na kid din.
Bye-bye!
Aw, yak mang mga nagtabanak din na
<laughs>
Ay, tingnan natin yan pag pa paakyat na yung dalawa.
Oo. Ayan na, mauwi na kami. <laughs>
Tingnan natin yung dalawa pag burot, kasi burot na yan eh, paakyat.
Oo. Ang saya-saya namin, guys. Wow! <laughs> Merry Christmas to Oh yeah. Oh, picture! One, two, three! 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 <laughs>
Puro na lang one, two, three.
Salamat. Yan o. One, two, three.
Ora ka doon.
One, two, three. One, two, three.
<laughs>
Ate Saida!
Yay! <laughs> Merry Christmas ulit!
Ayan na.
<laughs>
Oh, ayan. Ang dami ah.
One, two, three!
One, two, three. One, two, Ano ang account mo, te? One, two, three? Wala siya.
<laughs> Rose O F W Vlog seventy-four.
Ha?
Eh, mag-follow daw siya sa'yo, te.
Ikaw, te? Ikaw, te?
Mm-mm. Rose O.
Sige, follow kita. Follow mo din ako, ah.
Oo.
Magpalo-paluan tayo.
Hindi, sa YouTube. <laughs> Sa YouTube yun. Sa YouTube yun.
Oh, sige, te. Search kita, ah.
Oh, para mapanood mo yung sarili.
Pag hindi ko nakita yung mukha ko doon, hindi kita papalo.
Mayroon. <laughs> Ayan o. Oh. Hindi, subscribe. <laughs> Rose O F W Vlog seven. Yun na nga, yun na. Sa YouTube.
F W?
Mm, Rose O F W.
In Rose na bulaklak.
Mm-mm.
Y T.
Mm. Makita ba tayo?
Bigyan niyo naman kami ng signal!
<laughs>
Para na, pula siya sa kulay. Alam ko naman ay ibang kulay, eh. Di yun na lang. Bahala na.
Na-type mo na. Na-type mo na.
Wala akong internet dito.
Sa ano, sa YouTube.
Gusto niya.
Hmm?
Basta kay Rose, yung butas mo.
Andun tayo kay ano, kay Jeremy.
Kay Jeremy.
Kay Jeremy.
<laughs>
Ang kulit nito. Ano ba tayo kay Jeremy? Anong content mo doon, te?
Ah, mga ganito, magluto, ganun.
Ay, magdi-disco pala sari-sari.
Mm-mm.
Sige, punta na tayo lang doon.
<laughs>
Ang kapit ng mga santa na yan, no? Oh my God, I'm hiding, you know.
Mahina kaming kumain. Mahina kaming kumain.
Lala, may na kumain.
Malakas kami mag-
Mm-mm. Mabait yan. Si Padi.
Pade.
<laughs>
Guys, tagay muna tayo, guys.
Mm.
Tagay muna tayo, guys.
<laughs>
Pundador dyan. Lalabas ng pundador habang naglalakad. Asan ang pundador? Magpatagay ako.
Wala.
Ano dahil nalaglag?
<laughs> Nagkakapso na kita na panapanakipunsyonan.
Kasano ka kasla dumabli na ito dito tatay tatay imayak ko magba.
<laughs>
Awas ko. O na duwa-duwan na eh. Dati lang. Ba, dati lang ito pa. Isa ko dati lang ang tinabi.
Mm.
Pa, sana
Saan ka pa? <laughs>
Imbes mo sita na nga tayo mado. Mado. Sino? Bagdagin kita nakatulo dan. Ate ah. Siya sa tagay. Awa. Ala ko dahil bigit rin no.
Kuna no dua ti aso da.
May salam na.
Gera mi gayam talon sa.
May talong basket. Tugtugot dala sa ito rin dito sa kananda.
Ano da duma?
Awan kami amo da. Tapos, hanga holiday atin na isa.
Mm.
Ni An. Ano dahil?
Kano sumang padagi am-amo da adi.
Hindi, maglalakad tayo.
Ito na saglit.
Maglalakad tayo ba?
Alay lakad.
Ano lakad?
Para matanggal yung kinain natin.
Oo, ba yung kinain?
<laughs> Suda ni agkadwa da may nga balay ni Jikin niyaan.
Yung bahay.
Mm. Nian kini G.
Driver? Oo.
Ni kwa ni anti-driver sa.
Tapos na tayo. Ano?
Pare nandito.
Naragrag sa kumapay na da ni Leo. <laughs> Makitam ko malangana.
Kaya, di kaya? Ang dami ko ng bitbit. Doon ilagay mo kay G.
Ano tama nito para
Oh, maluwang pa doon kay G. Hawak ka naman, guys. Nakabot.
Atige, may nag... Ano bakante?
Nakabot na ganit ko.
<laughs>
Ito, bakante tayo. Dito banda.
Bakante ganito, bigat-bigat na ito.
An!
Akin na yung pula. Akin na yung pula.
Dito ba, dito banda, oh, bakante.
Bakante yun eh, kabila oh.
Ay, dito, oh.
Ay,
Dito, oh.
ito te, bakante te.
Nainom ka nito? Naman natin mo. Oh, wala naman ako pakabos kanina pa. Tanggalin to kanina pa.
Ay, ano yan mga...
Para kang, ga- para kang galing sa
Bakit basura ba yan? Ay, tayo ng ano, aso.
tae. Sige na. Day off yata. Saan mo day off?
Dito?
Pero amo da.
At least awa mo amo da di ag or morlatan. <laughs> Nabannog da. <laughs> Ay, nabannog da. <laughs> Oh, dance! Dance, dance! <laughs>
Kanang konda doon.
La! <laughs>
Five minutes.
Huwag na, wala nang inom.
Tigpulikat. Tigpulikat. Tigpulikat siya kaya pahinga muna.
Nice smile! One, two, three! One, two, three! One, two, three! One, two, three! One, two, three!
Patagay si Ate Fran.
<laughs>
Hindi mo iba. Inom na muna kaya.
Wala. <laughs> Nabannog dan.
Parang pick up bar.
<laughs> Hala, kahit sa kan <laughs> matibay talaga.
Ay, ayoko niyan. Mas maganda yung red wine. Madala akong ano dyan.
May red wine pa ba daw?
Lalakan mo yung Sprite ay.
Red wine, okay lang sa akin.
<laughs>
Ah, malakas ang alcohol niyan.
Pait man.
Malakas ang alcohol kasi niyan.
Ano tsaka ano, manginginom ako, mahina ako.
Mamamatay ka sa pundador.
Bajin.
Sa'yo kuya, smooth. Walang tanggi talaga si Christine. Inom.
Ano nga, parami yan.
Lagyan mo ng Coke, may kuya no, Pepsi.
Pampainit talaga yan.
<laughs> Mayapam daw.
Sana all may apam.
Camera siya eh. Ay, Diyos ko Lord. Ah, kuya. Style pa man, di ka mahiling nahiling ta ka na nagsirit ka.
Naban <laughs> Nabannog dan guys, na ginanada.
Sarap talaga yan. Dahil naggiroso pa yung suma pala.
Pagod kami, pagod.
Oo.
Ay, meron mo na.
Bigyan mo siya, ano, bigyan mo siya ng
Sabi niya.
<laughs>
matipido man pati si Kapip.
Oo, ito, patagayon mo kay galing yan sa
Sandali, ubusin mo na.
Ang galing talaga ni Gio. <laughs>
Hindi ako nainom ng Fundador. Walang pwedeng hindi pwede uminom kung tayo hindi mainom.
Ate Fran. Ano, hiluti daw muna, maybe.
Tanggalin mo muna ito yung medyas mo para maganda yung daliri mo. Tanggalin mo muna yung medyas mo. Ganyan-ganyan mo yung daliri mo.
Baka mainit sa medyas mo.
Baka sa medyas mo, te.
Hindi kasi kasi parehas yung pa ako nag-cramps.
Nagmanhead, nag-cramps.
Then, patukad kaya, na, nanibago lang.
Upo na muna dun, te.
Wala mas malaking trolley dito. Tulak natin sa atin.
Mitch!
Hindi, okay na. Okay na.
Yung mga hindi pa nag-subscribe, subscribe na guys.
O may nagpapaano dyan.
Malapit na tayo, te.
Attention!
Attention.
<laughs> Attention!
Mag-Jollibee tayo pag ano, nagsahod.
Bago ka maglakaw para may, may ano ka ba?
<laughs>
May...
Mag-announce ka kasi, te.
Oo.
Mag-ano ka, mag-post ka.
Oo.
Pasanon ko siya.
Oh, nailing mo. Hindi kang ano kime.
Na-subscribe mo na, Kading?
Hindi pa ading. Ay, manang.
Sige na, subscribe mo na.
Wala akong net. Hanapin lang kita.
Ah, okay. Rose.
Bro.
O F W Vlog seventy-four.
seventy-two. Ano yan? Diyos ko naman, huwag damihan. Ay, konti lang. Ay, tikim lang. Tikim!
Bisita, bisita. Hindi pwede bisita.
Tikim! Ay, naku, ang dami!
Lasang Pepsi lagyan mo.
Oo. Ako na ako makarating ng cure mo nito, Diyos ko. Tawagin niyo muna yung employer ko.
Ah?
Pasundo tayo. Asan ang number?
<laughs> Anong swerte?
Dalihan mo na! Andyan yung amo ko, nag-amajong! Diyan sa may wanchay!
Sa- Sabi siguro ang yaman na ay ang swerte naman itong kung yan kung magpapasundo pa.
Asan na dito?
Tumae, tumae, tumae.
Ang baso dito.
<laughs>
Ah, mga kabayan, cheers!
Cheers!
Bakit ako lang? Ako daya nyo ah.
Tagay, tagay.
Ikaw nang last na eh.
Bakit? Lahat ba?
Oo.
Natagay na ako.
Ikaw na lang ang hindi pa.
Yung mga dumadaan dyan, tagay muna.
Okay, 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 Paddington.
Dapat tayo makarating doon sa may bus stop. Kalahati na yan, yung ano, pundador.
Ubos na yan.
Ibig sabihin, ba, ano, bawat ano hinto natin, meron tayong tagay ah.
Anong klaseng role ito?
Hindi, pag pinulikat naman si Ate Franz, pondo naman daw.
Ay, wag kang pulikalit, be! Ano ba?
No siya.
Nakadepende sa ibang tagay.
No choice. Nakadepende kay Ate Franz.
Ito! Bawat pulikat daw natin, meron daw tayong tagay. Makakaabot man sa bus stop, burat. Ano oras kayo makakarating nito?
Para, para sabi ni Ate Franz, sama-sama tayo sa pain.
<laughs>
Pag napulikat siya sa bus, stop din.
Ay, let's go!
O, dapat Pade!
Kailangan ng pundador.
Ay, made!
Go next!
Let's go, let's go, let's go! <laughs>
Kasi sa susunod na stop, bye.
Go, go, go! <laughs> Tagay pa rin.
Nag-hiking kami din minsan sa
Grocery, grocery.
Bye-bye na, guys.